Morning mga Harabas, bago tayo dumiretso sa vlog natin eh, pakilala muna natin yung mga ano natin, yung mga kaibigan natin from San Diego po, no?
Tatawag din ako sa kapatid. San Francisco.
San Francisco, San Francisco. Si Sir pala yung sa San Diego. Yung nakano natin.
Yung kuya ko.
Naka-video call natin kahapon.
Palayan ni Tatang.
Tatang, Victor.
Yun o.
Ayun o, sama po kayo sa vlog.
Shoutout po.
Shout out! Yung aking mga kapatid sa Amerika, si Emma and Rene, si Noni at si Maricor, Sylvia, Jessie, sino pa ba? Meron na, Rosauro at saka si Ate Ine. Yun naman mga bayo kong gusto naming inggitin, yung kapatid na ni Amor, si Kuya Cesar and Janet, si Dico Puling at saka si Ate Sel, si Sangko, Jean at saka Adi, si Eleanor, at saka si mahaba to eh.
Sinashout out na kayo ng
<laughs> Hirap yung marami pamilya eh. Si Oscar at si Cherry, si Doy at saka si June Navarrete.
Yun.
Tsaka doon sa Jaguars, the club down sa Dasmariñas City.
Ayan po sila.
Ay, so far wala akong makalimutan. Galing ha.
Magaling ang memorya pa.
Sangko, si Sangko din to.
Hindi kasi pinapractice ko na yun eh. Hindi ko kasi akalain makakaano kami.
Sangko din yan.
Kasi nang malaman ko na kuya ko na pwedeng mag-drive, sige, lakad tayo.
Si Ann.
Eh, gusto na namin, yung makita man lang yung ito, makita yung kubo nyo.
Si Harabe. Si Harabe yan. Ayan, mga kapatid ko.
Dami!
Eh, nung tinawagan ko yung tinigilan namin hotel na si Jeff, tinawagan, si Jeff pa nagpunta doon, nakakahiya eh.
Si Daddy D. Loloy.
Si Jet sa hotel, tinawagan si Ice.
Here. Kuya Onte.
Si Ice tinawagan ako.
Harabas na rin siya.
Bale ba, parang makita lang eh, masaya na.
Harabas na rin siya. Oo.
Ngayon po, mapapanood nyo sa vlog kayo, oh.
Yun.
Konting na lang.
Eh, mga next week siguro, lalabas yan dyan.
Ha?
Oo, next week po. Ano tayo eh, advance.
Anong episode?
Maganda tong ano nyo.
1,000, ano? Ano episode natin to?
Mga pawid, oh.
Asan ang kuya?
Oo.
Hindi, ano na, video vlog.
Ah, maghuhuli ba raw tayo ng malabanos? <laughs>
Maganda.
Pwede, pwede.
Ano, ipapakain mo kami sa labanos?
Pagka mga 4 na taon, papalit ako.
Wala ba kayong vlog mamaya?
Kasi pag nadadali ng bagyo,
Ay, ayun si
Meron po, maya, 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 maya.
nabagsak na naman sa ng kahoy, nasisira.
Sabi ko muna, bago po mag-assemble, bago mag-vlog, dito muna
Pinalta ko lang ng yero.
Ay po.
tayo mag-vlog.
Okay, hiwalay naman ang vlog.
Hello po.
Ting, yan.
Ha?
Ayan, mga kapatid ko.
Oo.
Ayan, oh.
Yun o.
Ah.
Sa ano may
<laughs> Huwag nyo nang tignan.
Ibon siya, mas maibon siya mas bata na.
Ha?
Malalim pa. Saka dikit-dikit ba yung ano, yung ano, yung araw-araw yung kawayan, no?
Oo, number one fan nandito. Sangko din, si Harabas, sangko din siya.
Tsaka siyempre, menet.
Hindi ba ng
Sangkong.
Marami ba yan?
Kaya daw pogi. Kaya daw pogi.
Eh, kasi ako kapatid nila gano'n, tulad
Hello po.
Biko. Oh.
niyo ko, Kuya Dico Sako.
Bulacan ganun eh.
Kaya pogi. O, Dico, happy ka na?
Eh, kung tutusin, sapo din ako eh.
Sayang ko Toto. At saka kuya. Kuya, pauwi na ba yon?
Ano niya, pag ginawa niyo, ano, eh, sa putukan lang eh. <laughs>
Talsik yung mga bakal eh.
Pinapanood nga namin eh.
Prepare natin ang merienda sila mga harabas. Saging. Ito oh, talaga kasi iniisip ko baka kung tinapay or kung ano, baka yung iba kasi hindi kumakain o kaya baka diabetic, no? At least ito, universal, di ba? Pwede, kahit kaninong ano. Kahit kanino pwede to. Di ba?
Pambansang ano.
Yun.
Bansang merienda natin.
Merienda. Pakwan mga karabas. Oh!
Thank you, Jimboy. <laughs>
Jimboy pa rin.
Wala. Hindi nagulat ah.
Dads, kapitin niya, dads. Baka magano tayo.
Ito, merienda.
Natakot man ako sa daliri mo, Bags.
Tamis to.
Prepare tayo merienda mga harabas at siyempre appreciate natin yung effort nila na talagang pinuntahan pa tayo dito.
Okay.
Sobrang na-appreciate po namin yung mga ganyan mga harabas kaya nakakatuwa.
Kaya mo na yan, Bags. Ano lang yan. Hirap lang yan. Tapos meron na kami shallow tube well.
Oh, may papakwan.
Papawi ko ng uhaw.
Ayan.
May pakwan tayo.
Oh, doon. Oh, maririnig mo pa ako pa.
Hindi eh, tumawa eh.
Merienda po muna.
Merienda po.
Pakwa.
Magbago na isip.
Kaninong pakwan ko, kay Ipeng?
<laughs>
Kaninong pakwan ka, kay Dara mo?
Ang natira po, <laughs> ang nakso.
50 na, 55 na si Puli.
Ha?
Wala si Naldo eh, kaya
Matamis mo yan, matamis.
Sige po, merienda po.
ako na mauna.
Oh.
Kain tayo.
Sige po, pantay natin ito pa.
Ay, kakain. Oo, sa akin si Bokya. Okay na muna ako. Kayo ba naman eh? Ayaw ko pa naman.
Ano po, merienda?
Kakain muna ako. Uy, kakain muna ako.
Mahaba pa biyahe na yung mamaya eh.
Mamaya na.
Saan diretso niya?
Panoorin na lang ninyo ito.
Hindi, sa sasakyan na kami ng ano, ng sa Abra.
Baka daw i-edit nyo.
Mamaya pauwi na ulit.
Sabi ko, off na ako. Wag daw, baka daw i-edit nyo yung
Maganda rin naman yun.
Baka daw i-edit.
Yung ano ngayon sa Abra, no? Ay, hirap din eh.
Oo.
Sige na.
Ang lupa sa
Mamaya na lang. Mamaya tamang dito na tayo.
Kasi manalo.
Yun yung mga kaklase ko.
Mm-hmm.
Pagaling ko lang po yun
Sila ka, ano siya, oldest ano siya eh. Boss rider eh.
Sa mga mag-alaga kay ano, Dila.
Ay pa yung Vespa na. Pero pa ulit siya binuog, yung Vespa naman.
Buti pinakawala ka na ni Miloy.
Kanina na-meet din nila si ano, si Boy Cute.
Wala nang magawa sa buhay niya eh.
Kaya kompleto, kompleto. Ultimo si Boy Pitik, nakita nila kahapon eh.
Lakad ang lakad.
Saan si Boy Cute?
Nakaawa nga ako eh. Ang init doon sa loob.
Paturok din.
Ay,
Yeah.
Kailan lakad dito? Eh, paalis na uli sa Spain ba yun? Kailan?
O, picture muna tayo at tayo makaalis at sila eh.
tara, sige po, sige po.
Marami pang gagawin eh.
Mag-group picture ata.
Ano ba tayo?
Oh, dito siguro po baka para hindi kami sa light.
Okay.
Oo, against the light dito.
Doon, doon.
Hindi na maano group picture eh.
Tabi ka. Ako director eh.
Dad, sa gitna ka, Dad.
Yeah.
Kasi na ako eh.
Dad, sa gitna ka, Dad. Sa gitna ka, Dad. Yan.
Oh, Raymond. Wala si Raymond.
Wala Raymond eh.
Wala si Raymond.
Kabila, Bonds, Bonds,
Wala si Raymond.
Dito ka man.
para may poste.
Akala ko ako director eh.
Okay.
Oh, sino yan? Sino? Okay, ready? 1, 2, 3. Isa pa.
Okay na?
No.
Okay naman may ulo.
Okay.
Okay na.
Yun. Thank you po, thank you po.
Sige, kami eh. Anyway, marami pang gagawin.
Ingat po kayo sa biyahe.
Kami mahaba pa rin bibiyarahan namin.
Ingat po.
Eh mga Harabas, tuloy natin yung vlog natin ano. So nakalis na po yung mga bisita natin from US. So ngayon po, pagdungaw-dungo namin dito sa upuhan, meron ng mga bunga. So naisipan namin gawa tayo ng merienda bago sama natin yung Team Ilog bago sila mag-vlog. So, sama-sama tayo magmerienda mga Harabas. Ayan, chill-chill lang naman.
Lagyan namin kanin yan.
Chismis-chismisan lang.
Good morning mga Harabas.
Maritos-maritosan lang. Sa pamunguna siyempre ng pambansang Maritos. <laughs> Dalaman.
Naghahanap kami mga Harabas ng kambing kasi.
<laughs> Oo, kambing-kambing.
May birthday si Papa P.
Ayun, yun.
Nahinayang kami sa kambing ni Bitik. 500 lang nabili ng taga Mabini.
Mura lang ang ano.
Woo!
Kala ko 1,000 na bili.
500 sa amin kinabenta, binili ng taga Mabini 1,000.
Oo. 1,000. Oh. Baka yung 500 na kambing, baka pwedeng isapaw yan sa kanin, nasa liit nun ah.
Hindi, malaki eh, malaki.
<laughs> Kung kambing, no? Oo, pwede isapaw yan. <laughs> Eh, di ba?
Ganyan kaliit, oh. Papalakihin pa.
Yun oh.
Sino may birthday?
Pungloy.
Pungloy.
Pungloy, lapit na.
Good morning, guys.
Saan ba to? Saan ba sa Harabas to? To? Saan ba to? Hmm?
Tang, alam mo na kung ano ang ano mo, Tang, ha?
March.
Ang contribution mo sa recipe natin. Ano nga?
Itlog.
<laughs> Itlog.
<laughs>
Mga harabas. Check natin yung ating upo. Unang harvest to mga harabas. Ay, Tang, hindi to unang harvest pala.
Oo, nakaharvest na kahapon.
Nag-harvest si tatay.
Oo, nadali na pala kahapon yung isang malaki, no?
Bago may isang ano pang ganyan.
Kada ba ng dalawa? Oo.
Si Buday kumuha ng pang tinola na kahapon eh.
Oh, ito ang unang harvest natin sa vlog.
Kitang-kita yung ano eh, oh, pinuputulan din eh. Oh.
Saan?
Ayan oh. Alam ko dito nakalagay yung malaki.
Diyan.
Kaya,
Ayun. Huli si Tatang. Zoom natin. Ayan, oh. Ayan, diyan pinutol yung malaking bunga.
malaki na yun.
Ayan, oh. Ang daming maliit mga harabas. Pero ayun po. Meron ng solid.
Maganda hindi. Pag yung mga gumagapang, hindi tinitira ng white.
Yun, oh. Di ba?
Ay, meron. Kaya pala nagkakatas.
Saan? Alaga-alaga ni Dalaman to ng ano eh. Anong in-spray mo dito, Brad?
Ngayon wala na. Tapos yung pakoy, ano, mayroong may white fly, oh.
Dinadamay mo to eh, no? Sa pag-spray niyo sa papakuan. Ano yung sa patin? Nakikita natin? Nakikita natin?
Oo, yan, white, nagkakatas, white fly. Yan.
Ah, kita, kita.
Dapat dyan isprayhin ng alika.
Kita sila yan, oh.
Yan. Okay na gold.
Na-spray natin yan para ma-maintain. Baka hanggang unang ani lang tayo eh.
Ate mo, kumakatas, oh.
Ayan, oh.
Nagmo-moist. Yan brad, oh, mo parang basa.
Daming bunga mga harabas. Saan?
Yan yan.
Ito siya, pwede na ano yun.
Yung sip-sip niya yan.
Yan na yan.
That is
Aroy.
aphids.
Dami. May sakit yung ano natin ah.
Ayan.
Ay, solusyonan agad yan.
Nakatas ng
Ito, dami pa ng bunga. Sayang oh.
Aphids yan.
Oh.
Ayun, sa may haligi, dalawa oh, tabi.
Santang?
Sa may poste, dalawa.
Aray ko. Ayun.
Wala siya uod.
Ayun pa. Ayun, laki oh.
Ano, poste, poste, dalawa oh.
Santang?
Ito yung pitas na, laki.
Ayun nga, ayun oh, dami oh, maliliit. Saan yung pwede natin pwede? Ito no? Dalawang piraso?
Oo, tsaka yun oh.
Tatlo. Ito mga harabas, pwede nang pitasin yan. O, di ba? Nag-ani na tayo.
Isa, pwede na yun oh.
Kahapon si Tatang nag-ani na eh. Kasi daw baka naisip niya, baka tumigas yung laman, gumulang ba? Yan o, mga harabas. Yan o, wow. Alright, alright. Pitasin na natin yan. Ganda oh. Sarap tingnan dito oh.
Buko.
Dami ito, buko pa lang to. Yan oh. Bunga rin maya maya yan.
Yan bunga, ilang araw lang yan, malaki na yan eh.
Ito pa. Mabilis yung tang dumami, lumaki tang no.
Oo, ilang araw lang yan.
Nice, nice. Yan oh. Ito malalaki na eh oh. Tatlo oh.
Ayun, ito nakabitin, pabilis lumaki na.
Harvestin na di ba ito tang ito? Pwede na to di ba?
Oo, oh, ayan.
Yan oh, kasarapan.
Ayun o, nakabitin isa oh. Ayun.
Malutong-lutong yan.
Malaki na.
Yan yung malaki.
Kasi kahapon nakalaki-laki na yun. Parang pitas na ito bukas.
Laki ngayon eh no.
<laughs> Gahita na eh.
Tinuro niya sa amin yung mga karabas actually kahapon. Kaya sabi ko ay tang sobrang ay isang araw, sobrang busy namin tang, baka ano, baka hindi namin pa ma-vlog.
Isang araw pa yun. Oo.
Ay sabi ko pag ano, kunin niyo na muna. Ay tinira ni tatang.
Malaki pa yan dun eh. Laki.
Sarap.
<laughs> Hindi pa niluluto nga.
Ah, di ba naluto?
Ngayon yun, tanghalian.
Kagabi ko lang kinuha eh. Kahapon hapon.
Ah. Ngayon tanghalian niyo sa bahay.
Pagkadilig ko dito.
No?
Pagdilig ko
Harabas, pitasin natin yung upo.
Matagal na hinintay.
Pinamatagal ng
Dudik.
inalagaan ni Tatang.
<laughs>
Kala ko ikaw galaga nito ba?
Wow!
Diba sabi mo ikaw nag-alaga?
Yung maganda, yung ano pa lang, yung
Abo.
Yung
hindi pa siya magulang.
Sarapan pa lang na.
Sarapan.
mahilig ka talaga sa bata pag sa wanda.
Ito na ito. Dahil bunga mga karabas, mga susunod na yan, ni Renasyon.
Na?
Po.
Irinasyon.
Po. Dami!
Hindi, yung bulaklak oh.
Tambak nga oh.
Dami nga.
Masarap daw ang ano na to. Talbos.
Oh?
Tunod ko, oh.
Pangalawa.
Gina, ano, isa?
Katabi ng kasunod, no?
Gulay din, gulay din pre. Sa bulang lang ba?
Dami ng kasunod.
Oh, laki na to. Isang dangkal na.
Ilan na? Ilang piraso?
Tatlo yan. Isa pa oh.
Yan. Gina.
Isa pa ba? Yan yun.
Ito na lang. Oh, sarap to mga karabas. Gawan daw to ng recipe ni... Yung ba maga?
Tayo eh.
Cute boy.
Sama-sama tayo.
Cute boy yata.
Sama-sama. Fresh cute boy ang magluto.
Gagawa tayo mga karabas ng ano.
Ayan. Tatlo lang. Okay na yan. Yun.
Yung pa, isa pa. Ito. Dami.
Uy!
Ang susunod. Ito oh. Mga isang linggo pa ito, mga dalawang linggo mga karabas.
Ano lang yan, isang linggo lang.
Uy, tatlo lang daw.
Sabi mo ngayon.
Pre ko.
<laughs> Isa pa na malaki oh.
Tapos munggo daw pre, pitas na tayo munggo isang dakot.
Mga munggo ni Dalaman mga karabas. Oh, ganda ka tayo po nga.
Pre, munggo daw pre, isang dakot pre.
Ito yung dala magiging pitas-pitas yung munggo.
Balatan natin yung mga karabas doon.
Para gawing.
Grabe.
Ukoy.
Wow!
Pagkatapos magkain, paukoy-ukoy na tayo.
Unggoy!
Sarap.
Ito malaki na oh. Ito. Sunod yan. Yung pangalan.
Galing talaga mag-alaga ni ano?
Bunga talaga no.
Excited din magbalat si Mr. Nutigay na to eh.
Miss na miss niya ng ukoy eh.
Namiss na miss ko na yan eh.
Paborito ni ano ni Naldo ng ukoy.
Yun ang paborito ni Naldo magluto pero may nasa
Ukoy na yung ano, yung ukoy na ano, yung lupoy.
Yan ang expertise niya eh.
yung lupoy at hipon.
Ipon.
Ipon.
Namana ni Boy. <laughs> Ang ukoy ni kuya niya.
Ah, siya magluta?
Oo.
Ah!
Siya nga nakakita ng, ay siya nga nakaisip niyan.
Chip, mag-uwi tayo!
Sabi niya, hindi yun ukoy doon ah.
Ito, yung isip namin. Hataka sana eh, hataka. <laughs> Pagkalo na.
Ganda na, gadgara na.
Kung kay Bugs yan, di noodles yan.
Sama kaya natin ang balat.
<laughs>
Sama kaya natin ang balat sa ukoy.
Uy.
Yung iba nga, yung kasikat ngayon sa Reels. Kung anong kinakain, no?
Kainin na nga buhok mo.
Hindi. Kung anong kinakain ngayon sa mga Reels baga.
<laughs> Kaya nga.
Yung medyo nakakalungkot din, ano? Ako nalulungkot baga pag nakikita ko silang ganon. Ba ito, kainin ng buo kasama balat, kasama tangkay, o kaya kainin yung hollow blocks, kainin yung kung ano.
Kaya ginagawa nila talaga
Naawa ko kasi naawa ko kasi gusto lang yung kumita.
Pakahirap pa yun.
Pero at some point, 'di ba?
Nagawa talaga natin, no?
Parang nakakaawa na hindi tama, hindi dapat eh.
Hello blocks kay.
Ha?
<laughs>
Kaya nga,
Hollow blocks, oh.
Hello blocks.
ay kung
Oh, bago gina.
Baga,
Bago.
Baga.
yung tawag dito.
Flying fish na ilaw.
Flying fish na hilaw kasama bituka. Dami, dami ko na pa napapanood na ganun. Sari-sari na.
yung pinanood mo sa amin tsinelas.
Pakagat sa antik, no?
Oo.
Sinilas din.
Ang masakit na to, <laughs> nakita ko sa comment, si Tita, ano, Tita Uman.
Sa kanya mo.
<laughs>
<laughs>
Nakikita ko sa comment si Tita Uman. Ayun, ay. Nakapagkwentuhan lang. Sabi kasi natin, sabi yung balat eh.
Sarap yan, nice.
Ha?
Healthy yan. Tama daw.
Mo?
Ulit spray yan.
Ah, ayun nga eh.
<laughs> Ulit spray.
Wala man.
Wala yan.
Hindi nga na-explain ito.
Sure tayo dyan mga karabas na ano yan, na malinis yan. Na hindi na-spray bago kainin.
Di siguro.
Ayan.
Biyakin pa to?
Uy, agad ka rin natin ang
Nabagad ka rin. Oh. Itlog kaya i-prepare na natin yung ambag ni Tatang.
<laughs>
Tang! Tang, yung donate mong itlog.
Baba, nice.
Yan, paba.
Maganda ito, pre. Ito maganda, pre, no?
At ang may iglog ka daw yan tanga.
Ay, pag-itlog lang.
Itlog lang, wag kasama inahin. <laughs> Ha?
Pag itlog, hindi nawawala na eh. Nakaipugad na ano eh. Nakareserba na sa mga manok na gusto mo itlog eh. <laughs> Puno nga, kaya
Kaya kailangan anuhan.
puno na nga yung pugad, kaya dito na sa ibang kulungan yung ano, dito sa pugad ng itlog yung iba.
Saan saan na lang iba eh, no?
Dito na makakakuha ngayon. Dito. Hindi na pugad to eh. Kulungang luma na to, oh.
Abo, ganda-ganda pala ng ito.
Diyan na.
Fresh na fresh.
Sa kabila, meron pang bago lang ng itlog, may dalawa na.
Dalawa na.
Oh, una, ilan ba kukunin daw? Tatlo?
15 daw tang eh.
Ha?
15. <laughs>
Kulang tong isang itlog pala nito, 15. Oh, ay, bagong-bago.
Native na native, maliit-liit konti.
Bagong-bago pa.
Pwede na lang.
Kasi yung iba guys, kaya dyan yung itlog, yung mga pugaran eh, marami nang nakaupo.
Ito. Ano, dahil pa itlogan, no? Dami! Gulat. Gulat si nanay manok.
<laughs> Wala ko pang kailangan ng isang nalagay sa upong ukoy. Tatlo ba? Tatlo sabi?
Yun oh.
Yun na.
Yun.
Yun.
Uy.
Oh, masarap
Oh.
Yeah.
yung kasama natin. Tatlo lang, tang.
I love you.
Ilan ba? Apat?
Apat. Maliliit eh.
Oh, I love you tangin eh.
Eh, marami, marami nga yun eh.
Marami.
<laughs> Oo.
Dagdagan mo konti, tang. Tang.
Mga lima.
Limahin mo na, tang.
Ay, apat. Lima.
Para I love you so much. Oh, yeah.
<laughs> Ay, tirahin ko na to.
Ayan, tira mo na yung lamin mo.
Tanggarin ko na to, boards.
Tirahin na.
Sama pati buto na to mga karabas. Ito yung pinakamasarap dito, yung buto eh.
Mura pa yan eh. Pwede yan talaga.
Yun oh.
Yung fresh na fresh na upo, di ba?
Ito na yelo.
Hindi kasama daliri mo.
Maggadgad ni
Ito dapat panggadgad mo mo yan.
Okay, may ano yan, may history yan eh.
Oo.
Sama mo yung pre.
Hindi, ilagay ko lang yan.
Ngitiw ka dyan.
Sama?
Ay, ko, nilagay ko lang yan.
Pwede ba? Dami, abi tayo, dami. Lagay mo dyan eh.
Ay, te. Sabi sa'yo kasi tanggalin ko nila eh.
Hindi, ah, sarap yan.
Hindi.
Ritual na si Tatang ng walang sili.
Kasama ko, no? <laughs> Yan.
Yun.
Yun.
Sanay ka na ba sa ano,
Eh, gusto mo masigit tang ino.
Dalawa.
Organic.
Ito na, ito na.
Manipis kasi yan pa.
Hindi kaya bags? Nagkadurog-durog.
Sobrang pino.
Sobrang pino.
Masyadong pino.
Pang-cheese na.
Ah, parang pang ano lang ito. Eh.
Cheese na.
Ang kailangan natin, mantika. May marami tayong mantika. Para dalawang kalan yung ang gamitin natin, board.
Namit dito na. Okoy.